At bukod sa Metro Manila, ilang rice retailers din na apektado ng price cap sa bigas ang nakatanggap ng ayuda sa Iligan City. Yan ang ulat ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Nakatanggap ng tig 15,000 pesos na subsidy ang pitong micro-rice retailers sa Iligan City mula sa Sustainable Livelihood Program Economic Relief Subsidy ng Department of Social Welfare and Development na ayuda para sa mga naapektuhang rice retailers.
Kuan ni siya subsidy para sa ginansya nga nawala sa atong mga rice retailers at 15,000. Ug higayon po ni magpasalamat ko nila nga nisunod sa mando kay mao po ni ilang tabang, no, sa ato ang mga kababayan, sa atong mga kapwa Pilipino.
I'm so happy nga nagadawat ko subsidy from DSWD sa atong presidente nga si Bongbong Marcos nga grabing action gyud niya pagkaybalo nga taas na kay ang presyo sa bugas. Pasalamat gyud ko og dako, ma'am, nga kani makatabang ni sa among pagkaalkansi.
Ayon naman kay Trade and Industry Department Lanao del Norte, alam na mismo ng mga rice retailers ang parusa sa hindi pagsunod sa EO 39.
Mandatory man gyud siya. So ipatuman gyud. Kung dili sila motuman, nasayod na ang mga retailers kung unsay sanction in the long run kung dili gyud siya motuman.
Samantala, isinabay na rin ang Diskwento Rice Caravan kung saan nakabili ang mga residente ng Iligan City ng murang bigas mula sa National Food Authority at Soda Enterprises Incorporated. Pinangunahan ng caravan ng DTI sa pakikipagtulungan sa Local Price Coordinating Council ng Iligan City at Office of the City Councilor Attorney Marlene Young. Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa Bayan.